Typhoon season na naman. So, let's check kung anong mga pwedeng i-prepare natin bago dumating yung bagyo. Okay? So, number one is monitor weather condition and rainfall reports. Yun is ma-monitor natin yan sa mga cellphone natin. Gamitin natin yung technology, yung cellphone. Mag-download kayo ng AccuWeather para makita nyo yung weather report. I-click nyo lang yung radar. So yun, makikita yung rainfall. Kasi yung sa mapa pa lang, makikita kung orange, red, and saka rainfall. Kasi napapansin ko, yung SMS ng NDMRC is medyo delay na siya. Delay ng 2 hours, umuulan na, then dyan pa sila nagte-text. Kaya much better to use the real time. Maximize your mobile phone. Gamitin nyo yung AccuWeather na app. Yan. So, kailangan natin i-monitor. Kung wala kayong weather app, recommended is the AM radio. Kasi yung radio, PAGASA minsan, nag-a-advance na yan ng forecast kung ano ba talaga yung real-time weather. Kung hindi kayo marunong magbasa sa app, yun, AM radio na lang, i-monitor natin yung weather natin. Kasi much better na alam natin yung sitwasyon ahead kaysa mabubulaga tayo. Ayaw natin ng bulagaan eh, pag ganun. And yun. Number two is know your local number, local emergency number. Yung number ni mayor, number ng gawad, yung mga barangay captain, yun, make sure na alam nyo. Kasi when it comes to emergency or rescue, sila yung unahin yung kontakin. So yun. Aside nun sa mga LGU, make sure na alam nyo yung mobile number ng mga kapamilya nyo. Yan. Then, make sure dun, ilista nyo lang lahat para at least alam nyo kung ano. Isulat nyo, huwag nyo ilagay sa cellphone kasi pag namatay yung cellphone, yun, dependent na kayo sa cellphone, di ba? So, medyo challenge rin yan. Kaya, isulat nyo sa papel na make sure to keep it dry. So, yun, isulat nyo yan. Then, make a plan for staying in touch with your family during the typhoon. So, kung gumagamit kayo ng two-way radio, kasi pag mobile kasi, pag nagkaroon kayo ng network outages, so wala na kayong signal.
Kung dual SIM naman yung cellphone nyo, make sure you have two separate networks. For example, Globe and Smart. Globe and Dito. Dito and Smart. So, they are separate network. Kasi pag nag-outage yan, yun, kawawa kayo kasi wala kayong signal. Kaya yun yung number 3 natin. Then, secure your pets. Yun yung pinaka-importante kasi buhay rin yung mga pets natin. Mapaaso, pusa, kung ano-ano pa yung mga pets nyo. Pag bumaha kasi, alam nyo na agad yan. Kunin nyo sila, included dapat sila sa evacuation plan. And number 5, evacuate immediately and calmly if there's an order from LGU. Kung nag-order na yung barangay nyo, kasi merong parating na bagyo, bumabaha na, make sure na bitbitin nyo na yung mga essentials nyo. Yung the other video, kung ano yung mga essentials na dapat natin i-prepare before bagyo, pakipanood na lang doon. Kasi doon ko minention yung anong mga bagay na kailangan natin ihanda. Make sure na meron kayong clothes, tsaka yung habol, tsaka yung pang-dry. Yun, pagkain rin. So, yun yung pinaka-importante. Then, make sure meron kayong food, clothes, toiletries, flashlight, power bank, and documents and money. Yung dokumento, yung mga importante. Yung mga, especially yung pera, kasi pag nag-outage kasi or nagsakuna, nag-calamity, pahirapan yan ng signal minsan, buti na lang kung mare-restore agad, in which yung mga engineer natin is nagre-restore naman agad sila within that, after that calamity. So, pero cash is king during the calamity. Kaya make sure you have cash. Then, meron din kasi darating na tulong. So, yun. Yun yung natin, mga tips. So, when it comes to evacuation, guys, huwag nyong hintayin tumaas yung tubig bago huli pa yung lahat na hindi na kayo makakatawid. So, kung meron ganing evacuation, make sure na sasali na kayo sa evacuation. Life matters most. Yun yung pinaka-importante. Yung mga gamit, kung wala yan, kung wala kayong buhay na. Kaya, pinaka-importante. Okay? So, I hope this before typhoon preparation is meron kayong natutunan na video. So, for my next video naman, ituturo ko sa inyo kung anong gagawin habang nagsasalanta yung bagyo sa lugar natin. Make sure to share and subscribe kung meron kayong natutunan sa video na to.